So yun po, hintayin na po natin yung Marina in the next hearing. Ah, last but siguro itong last, huli na lang po si ah, take advantage, nandito na rin po si Ma'am Alice, no? Um, nabang siguro um, we will have an executive session probably before we wrap up, no? Um, ito pong hearing na ito kasi sabi nga kanina, bugbog na kayo, pagod ka na, no? Hindi nga mas twelve hours sa Kongreso, dito ilang oras. Siyempre, siyempre siguro naawaan ang sarili mo, pero siguro dapat maawa rin tayo doon sa mga naging biktima ng POGO. Um, sa ti- ikaw ba ay ah, mastermind o may, willing ka ba magsabi kung talaga meron na sa likuran ng whole operation na ito?
Your Honor, hindi po ako mastermind.
Sa
Masasabi ko po, isa po akong victim.
victim. So, ikaw ay biktima o kaya pawn, no? Yung ga- Ikaw ay ginagamit ng ah, isang criminal syndicate, inter- international ah, group o crime syndicate.
Ah, Your Honor, hindi naman po sa ginamit. Ah, if ever po, ah, kung meron man po ako naitulong, ah, ano po akong tao, helpful akong tao. Kung meron man po, ah, yun lang po. Pero sa mga activities po na ginawa or sa mga aliga- sa mga allegations po, ah, wala po akong kinalaman.
Kasi Madam Chair, no, um, siguro sabi ko lang kay Madam Alice, no, um, tanong ko lang kung kayo po ah, tingin niyo sa ganitong operasyon, kayo ba ay guilty or kayo ba most guilty o tingin mo meron pang mas guilty sa inyo dito sa ganitong operasyon?
Ay, ah, hindi po ako guilty po.
So n- hindi kayo most guilty, merong mas nas, meron pang mas guilty, kumbaga may mastermind pa talaga. Sige po.
Go. Um, Your Honor, um, I think sa tagal po ng investigation, alam na rin po ng committee po, especially chaired by our uh, Madam Chairman, uh, who's really at the back of everything po.
Kaya ako natanong kasi ano eh, baka sa executive session, sana ho, sa huli, ay ah, may pagkakataon pa kayong sabihin kung sino man yung talagang nasa likuran. Kasi nga, kung sabi mo ikaw ay biktima, maawa rin tayo sa mga naging biktima ng POGO, di ba? So, sa executive session, hindi pwedeng ilabas yun, no, sa media, sa publiko. Alam, maintindihan namin kung ikaw ay natatakot, no, dahil ah, International Crime Syndicate po ito, natatakot ka para sa buhay mo. Um, para din mabawasan siguro yung kasalanan mo kung sakasakali sa executive session ay willing ka bang sabihin kung sino yung mga yung most guilty na sinasabi mo?
Yes po, Your Honor.
Madam Chair, so I wrap up. So I'm uh, I'm expecting that um, Miss Alice Guo would uh, will uh, divulge the real masterminds of the operation of this international crime syndicate. And uh, we will ano, we'll uh, we will uh, hold ano, we'll be responsible for her safety. So alam ko naman natin yun, pero sana po masabi po niya sa totoo. So she said yes already. So uh, I we will just await for the executive session. Thank you, Madam Chair.
Maraming salamat, ah, Senator J V. I think it's the first time narinig ko na sinabi ni Guo Huaping na meron na tayong natutumbok sa buong kwento nung sino ang pinakamatataas sa likod nitong mga POGO sa Pilipinas, at yung isa pa namin gustong malaman, sino sa mga government, uh, personnel o officials ang tumulong sa pagtakas kahit for monetary considerations. So if at the proper time, gagawa ng motion si Senator J V for, uh, an executive session, posible sa huling, susunod at posibleng huling hearing, uh, the chair will be very open to that. Pag-isipan nyo rin yan. Guo Huaping, maghingi ka ng payo sa iyong mga abogado para kung gagawin natin yung prosesong iyon, make the most use of it. Don't waste the time, don't waste the opportunity, but make the most use of it.
Yes, Madam Chair. Yes, Madam Chair, uh, thank you for that.
Senator J V.
I uh, will also, uh, the proper time, make the motion for an executive session. And uh, given the fact that uh, Miss Alice Guo just uh, just now, um, ngayon lang niya sinabi na talagang sasabihin niya na uh, naawa na rin kami sa inyo. Bugbog ka na, thirteen hours, no? Nakakapagod din emotionally. So sana para sa mga biktima, sa mga biktima ka, lalo sa mga naging biktima, sabihin mo na rin, no, sa executive session. Thank you, Madam Chair.